Hi guys! Pupunta nga pala tayo sa Bicol. At ngayon nandito na kami sa van. Susunduin na lang namin yung mga kasama namin sa Maligaya. At mamaya ulit. Ito nga pala si Jana.
Diretso ka na daw! Sa unahan!
Wala na ako.
Oh, partner kayo dito, boy.
Ay, nako, buti na lang.
Stick mo dun pa ngayon. Oo.
Dito pa, oh, meron pa dito.
Hindi na.
Ay, ang dami palang Jacob.
Hindi, tatlo, 7, ano daw. Gawin mo na lang apat eh, para 750 tayo.
Pwede sa atin na lang yung isa.
Ayun, kasya.
Isandal mo na yung mga upuan dyan, ta.
So yan.
What's up, vlog?
Ito yung mga kasama ko, guys.
Lugi sa inyo, gumising ng alas 5 para bumoto. Anong oras? Tara! Doon mo na lang idaan sa ano, sa likod, tol.
Hindi oh. You see, kapare.
Hi guys! Nandito na pala tayo sa may Sipocot, Camarines Sur. Yan. Bumili kami ng yelo, tapos nagpagas, tapos nag-CR na din. Ayan, mag-aalmusal muna kami dito sa may karinderya. Kumakain sila nanay ng pansit bato. Ayun sila, ayun sila. Pansit bato din, tsaka egg. Hi guys! Tamang hintay lang kami ng bangka. Baka alas 6. Ano oras na ba?
6 na.
O, parating na yung bangka na sasakyan namin papunta kay La Felix. Yan, hinihintay lang namin. Nandito kami sa van.
Maliliit naman. Yan lang ang sasakyan natin.
Ayun o, ayun o, kay La Felix o.
Yun nga yung sinasabi ko.
Ayun si Felix, ito yung gamit namin. Ilalagay doon. Bangka.
Bababa nila yung motor, guys. Ano? <laughs>
So yun guys, ibababa nila yung motor nila.
Galing.
Oh, yeah.
Nandito na pala kami sa bangka. Bali, 6:59 na. Mamaya pa siya alis. Mga alas 8. Sige, bangka. Hey guys. Alas 8 na. Di pa kami nakakaalis. Punong-puno na yung bangka. Ay, hinihila nila yung sa makina.
Release! Release, release. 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 Tarpa! Tarpa! Yo. Ito! Ito! Pade, bandagop naman pade. Bandagop naman oy. Release! Tarpa!
Muro ka nakakarin. <laughs>
Ito!
Makina.
Ito! Oh!
Yun! Yan, paalis na kami. Hinila nila yung sa makina kanina. Ang panda.
Galing talaga nito ni Kuya, eh, no? <laughs> Idol eh.
Yung bag na eh. Mamaya makababa na lang. Andiyan lang yung sa ibabaw.
Dami nga ni Felix dala, oh.
Hi guys! Nandito na pala kami sa bahay nila Felix. Ayan. Ayan si Felix.
Sabi na, kanina inaway kami ng, ano, ng porter. Hindi naman namin maintindihan yung sasabi. <laughs>
Yan yung ipopost mo na ano,
Naalala mo yun, tol?
wifi?
Ito yung food.
Yung bag mo.
Ha?
So, sige po. Oo.
Kumbaga,
Ano pa ako, sabi ko, Nay, yung ano, tinapay po yan. Ay, pinapakan pa rin pala.
lahat? Sira? Sira lahat?
Hindi.
Kain po.
Sige, kumain.
Yan, dito.
Noy, law ka mong tukawan, hindi ta magbuya na sa lady.
Sige.
Dito nga ni eh.
Tukawan.
Dito ka na lang.
Hi guys. Natulog pala kami. Ayan. Pupunta kami sa falls. Ayan, ready na. Ready na sila. Medyo ano pa. Antok pa kami.
Life vest? Hindi. Nakita ko naka-ready dun eh.
Kaya, let's go.
Mapagpahinga, no? Parang maging kangkong lang. Pangharapas lang.
Ganda talaga ng view.
Ano yung kano?
Saan?
Pinagpatuloy yung ano.
Guys, may dinaanan kaming maliit na ano, ilog.
Alam mo, pag ganyan lang, ang bago ko na
Sarap. Ang lamig.
Parang gusto ko na tuloy maligo. Ang lamig ng tubig. Ano pa?
Dito na kami, pupunta na kami sa mundo ng mga Encantadia. Charis. Charis lang. Eh. Ayun na guys, oh. Nakikita nyo ba yung ano na yun? Ayun oh. Ay!
Wala signal dito, no?
Wala po, Tito Boy.
Wala tayo.
Wow! Falls is, falls is,
<laughs>
is life. Wow! Ayun guys, tignan nyo.
Galing sa Yun.
Yun. Ay, hindi na pwede umakyat, ante.
Bakit?
Ayun, ang hirap na, oh. Doon kami dati sa taas, eh.
Ang hirap na.
Kaya nga mahirap na. Hindi na pwede umakyat, guys. Doon dati kami umaakyat. Doon kami sa taas dati. Guys, oh. Ayan.
Wala na, hindi na tayo makakaya.
Ayun, oh.
Ano sila lang disgrasya.
Masyado na siyang mataas. Hindi na kami makakaakyat.
Oo.
Na lang kami. Pero andun sila sa taas yung mga ibang tao.
Mga bata, oh, naku.
Ano? Kita niyo ba yun? Halika na, lublob na!
Kamali lang kayo.
Nakatakot pala yan?
Patay talaga.
Di ko na talaga kaya ang init.
Grabe yung bata, guys. Oh, oh, tingnan niyo.
Hindi ka ang gamit. Malapit yun, oh. Dapat pa.
Hindi.
Palapalok na dyan.
Hindi ako kami aakyat.
Hindi na lang sila sumasakay.
Yan na lang kami sa baba. Nega na sa taas. Sobrang taas.
Ayaw ko na.
Guys, tingnan niyo si Ante Ellen, no? Andun siya sa tuktok ko. Ayun siya sa tuktok ko. Zoom ko, guys. Ayun si Ante Ellen, no? <laughs> Nakaakyat siya doon. Doon siya umakyat. Yan. Diyan siya umakyat. Ang hirap kaya umakyat dyan. Tapos ayun na si Ante Ellen. Ang galing eh. Oo. Tapos ayun sila naliligo. Ayun sila naliligo sila doon, guys. Madulas nga lang yung bato, pero maganda. Picture, Ante! Picture! Guys, pababa na si Ante Ellen. Ayun si Ante Ellen, no? Pababa na siya. Galing ni Ante Ellen. Ayun na, pababa na. Doon siya galing sa pinakatuktok. Doon. Nasa baba na siya. Guys, pang 2 days na pala namin dito sa Bicol. At pupunta kami ng ilog. Ano na pala, alas 10, mag-alas 10 na. Maghapon naman kami sa ilog kaya pwede. Kaso mainit. Maglalakad lang kami. Mamaya na lang ulit. Baka malobat tayo. Sa init na. Ay, guys, ang ganda ng flower. Tingnan niyo. Diba? Ang ganda ng bulaklak. Ganda ng mga bulaklak dito, guys. Oh. Guys, oh. Para tuloy gusto ko kumuha ng flower. Tatanim ko sa bahay. Ganda eh. Kaso sa mainit lang ata yan nabubuhay.
Ayan.
Diba may crocodile, oh? Ito tawag sa river crossing.
River crossing yarn. Kaya, <laughs> hi vlog.
Sumayaw ng cha-cha.
Sobrang payapa. Doon tayo sa malilim na ilog. Ang sarap ng hangin, guys. Wala na yung mga kasama namin. Ganda, no? Ang payapa. Uhaw na. Inom muna tayo, guys. Hindi siya malamig. Pero, carry na din. Dahil, nakakauhaw. Yung shades ko pala, parang hindi ko alam kung nasaan. Naiwan ko kung saan. Tignan namin dun sa bahay ng ate ni Felix. Baka nandun ko naiwan. Na sila dumaan. Hindi pala kami dun, guys. Dito kami sa may bandang ron kasi walang tao. Tsaka malilim. Dun medyo mainit dun.
Ayun, oh, malilim oh. Guys, ito yung malilim doon. Ayun na, dito na tayo. Tao din. Tao din. Siya na lang, walang ahas dito, guys.
Para siyang ano, bubuyog ng ano.
Ito ba yun? Oo, babad yan tayo. Dito yun.
Magandang tawid. Tumutulo.
Dito na tayo.
Maganda dito.
Ayan.
Diyan sila dumaan.
Ay, yung baby, buti may ano na, oh. Di ba yun wala yan, no? Yung harang na bato? Ayan, yung mga batong ganyan, di ba wala yan, no?
Ay, ito malinis na. Kaysa doon.
Oo.
Oo, pang dalawa. Oh, mas malamig din dito.
Yan, oh.
Madulas yung bato.
Madulas yung bato.
Maganda to maaga.
Tsaka yan, oh, dyan, oh, malalim na. Yan, oh, malalim na. Mag-aalaan Curtis ka dyan, guys, oh.
Wait lang, papahinga muna, di ba?
Dati dito kami naligo nung huling punta namin. Wala pa yung mga bato dyan sa gitna. Tapos diretso yun, agos yun. Buti nga nilagyan na nila. Pwede na kami dyan sa gitna. Guys, naglalaban na nga sila, guys. At magluluto na kami. Ito.
Kami sa alimango ni Peli. Ito po yung ano namin.
Wow! At may alimango. Yan. May dalang alimango.
Lalaban ng mga alimango.
O yan.
Iba naman po
Ayan.
Magbabanlaw na guys.
nilalagpan niya.
Ayan o. Ganun lang. Yay!
Naman ante.
Ha? Huwag ka maingay.
Ano mamaya.
Oh, palo, palo.
<laughs>
Oh, tayo. Oh, tayo. Okay na? Pagkatapos ko sutan, banlawan, ganito lang yan.
Oh.
Yan. Tapos,
Guys, nag-prepare na sila ng food namin.
Kaya nga.
Okay na?
Angat ba?
Hugasan mo.
Ay, gasan ba?
Ala,
<laughs> Nagkaroon albularyo tuloy nang wala sa oras.
Tatlo pala sa ilalim eh.
Ba't bumili ginawa yun? <laughs> Burahin ko pala.
Oh, matutot kami nito, matutot.
So yun guys, yan na.
Ate, lagyan mo ng bandage ng mata mo doon.
Nakauwi na pala kami. Medyo late na kami nakauwi. So, medyo pahinga muna.